Parang alam ko na to eh.
Aray ko. Hindi, nag...
Paano po yung total?
Twelve thousand po, three hundred ninety-seven point.
Hmm. Tagal, matagal-tagal din tayo hindi nagkita. Mga ilang buwan tayo hindi nagkita?
Mga ano, ilang buwan ba yun?
Ilan?
Mga three, four, five?
Ha?
Five months?
Five months?
Ano, February, March, April, May, June. Six months.
Six months tayo. So, ito yung first time natin magkita ulit ngayon.
Oh.
Hindi, syempre, first time natin magkita ngayon.
Oh.
<laughs> First time, yeah.
Oh.
Ah, eh, pasyal mo muna, ta- pasyal muna tayo.
Then?
Ngayon lang tayo nagkita ulit eh.
Uy, marami na palang bagong shop dito.
Oo, madaming bago dito. <laughs> Samahan mo muna ako saglit lang, may mga titignan lang ako.
Ay, ang dami ng shop na bago.
Oo, ang daming bago dito.
Putang ina mo, parang alam ko na yan eh. Lumang tugtugin na yan eh.
Hindi, madaming bago dito kasi.
Luma na yan eh.
Hindi ba? May titignan lang ako, sasamahan mo lang naman ako eh. Wala na.
Luma na yan eh, yung mga ganyan-ganyan mo.
So, ay. Oo, saan ka nakatingin?
Ito, ito pag nakakakita, wala ka talagang pag, wala ka talagang, wala ka talagang, wala ka talagang pagbabago, no?
Ikaw sa, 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 saan ka nakatingin?
Pag naka, pag nakakakita ka talaga, pag nakakakita ka talaga ng no, tungina, wala ka talagang pagbabago.
Ikaw tiniti, ikaw tinitignan ko. Ay! <laughs> Halika, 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 halika. Ito naman, para kang ano, ikaw ang tinitignan ko eh. May titignan lang ako saglit. Tignan.
Ay, gusto ko yon. Wait lang.
<laughs> Oo.
Ganda oh, ang taas oh.
Ano?
Wala lang, tinignan ko lang.
Wala. Kaya may titignan lang ako. Parang nga saglit, may titignan ako eh. Nakita ko na yung kanina eh. Oo, oh, ba't nakasimangot ka? <laughs>
Sige, labanan mo.
Ba't ka nakasimangot? May titignan lang naman. Parang ano ito? Ito ba yan? Ate, magkano to?
Size ang itanong mo, hindi presyo.
Bakit?
Size.
Bakit size? Oh, sige po.
Size.
Size nine. nine.
Ako'y kinikilig pag ika'y lumalapit.
Parang alam ko na to eh.
<laughs> Hindi, nagtanong lang ako.
Alam ko na yung mga ganito eh.
Nagtanong lang ako, para ang sira.
Yung mga ganito, dadalhin ako sa bilihan ng sapatos. Alam ko na yan.
Ay, ito ba, ito ba? Gusto mo ba to?
Lumang tugtugin yan, Pakboi. Ano to, bibili ka ba?
Hmm?
Di, diretsuhin mo kasi ako.
Hindi, may tinat kanina, tinitignan ko lang to kanina.
Diretsuhin mo ko.
Ayan, parang ano eh, tinatanong ko lang to kanina.
Alam ko na to eh, mga ganito.
Anong alam? Ano pala?
Mas maganda to.
Yung green.
Oh, eto. Ang ganda pareho. Dalawa na. Tignan mo yung mga tinginan mo, sa akin mo pababayaran.
Dalawa.
Ba't bigla ka natuwa? Ha? Ba't bigla ka natuwa? Ha?
Para ano lang, <laughs> pangiti lang ako.
Ba't bigla ka natuwa? Sabi ko na eh, ha? Ha?
Ano nga, tinignan ko lang.
Bigla ka natuwa? Tigil-tigilan mo ako, ha?
<laughs>
Alam ko rin mga ganun eh, biglang natuwa. Sabi ko, dalawa na. Sabi niya, kasi kung ikaw ang magbabayad nito, ha, sabi mo, hindi, isa lang.
Nakita mo yung mga...
Ito lang yung ano ko budget ko eh.
Oh.
Hindi eh. Napangiti ka eh. So, ibig sabihin, alam mo na. <laughs> Alam ko na ang babayad.
<laughs> Para ka naman bago ng bago. Kailan ba kita dinala ng ano, ng shoe store na hindi ikaw ang nagbayad?
Ha? Ubad, ubad.
Ay, parang sinukat.
Ganda, ganda. Ba't parang may dumi?
Hindi, ano lang naman display.
Ah, may, merong size. O, sige, ubarin mo na. Galing. Ito, same size? O, same size.
Anong, anong size na ito?
O, kabila. Nine po.
Size nine?
Kabila. Bilisan mo, kabila. Kinigigil mo ako.
Dalawa eh. Isa lang eh.
Hmm. Sabi, sabi mo masikip. Sikip ba?
Sakto lang.
Ha? Ano?
Sakto lang.
Okay ba?
Sakto lang. Ah, itong ano eh.
Bag, oh, bagay, di ba? Bagay? Bagay, di ba? Bagay, bagay. Bagay. Bagay! Oh.
Dalawa? Ah, ay ano man.
Ah, manahiya ka pa, tatluhin mo na. Ha?
Ay, pwede ba isa?
Sige lang. Para I love you.
Ay, ito.
Ito pala eh, oh. Ako na, tabi dyan.
Ay, ikaw, ikaw pipili?
Ito, ganda oh.
Dalawa ba yan?
Hindi, isa lang siya.
Ay, ito na lang.
Hindi, isa lang siya, pero ang ganda ng design ka.
Ay, dito, isa lang.
Ano ba tong size na ito? Medium eh.
Oh, ito, large.
So yan, large dapat. Kaya naman ako sa'yo. Large, oh, large, large lahat yun.
Siya na yung namimili. <laughs> Hindi na ako. Pero siya yung magbabayad. <laughs> Ay!
Nakakaya naman sa'yo ang baho ng naamoy ko pagtanggal ko ng sapatos.
Uy, grabe ka naman. Mabaho ba, te? Mabaho ba? Oh, hindi, hindi naman.
Hindi naman. Pero may amoy.
Wala. Ito naman eh. Wala nang amoy eh.
Okay na ba? Okay na to. Oh, kailangan mo pa. Ano? Kaya naman ako sa'yo.
Wala na akong kailangan.
Ang mga ngitian mo. Kanina pa sweet pa ako eh.
<laughs> Bakit ngayon parang hindi ka na nag-i-smile?
Okay na, sige.
Hmm, ayan na. Totoo ba? Babayaran mo yung dalawang sapatos?
Pag iniwan kita dito, iyak ka.
<laughs> Ay, good evening. Gabi na ba? Ano, hindi na namin namalayan yung oras. Kasi pag kasama ko siya.
Ako'y kinikilig pag ika'y lumalapit at
Size ten po.
Size ten?
Size ten yung paa, yung ano, size two.
Ano? Uy.
Wala, sabi niya.
<laughs>
Sarap sampalin nito ng sapatos ako. Niyaya ako dito, sabi ako, sabi ko na eh, yung mga ngitian niya eh.
Ano ka ba? Ngay ilan ba tayo hindi nagkita?
O, sige na. So, dapat pag anim-anim na sapatos.
Oh. Hindi, ano lang, okay na yun. Alam mo, kahit anong ibili mo sa akin.
So, kailangan talaga may bibilin. <laughs>
Appreciate ko yan. Kahit naman yung huling binili mo, oh, saan pa ito galing?
Ano ba yan?
Amo, hindi mo na alam.
Ah. Ano, Hong Kong.
Oo, di ba? Ginagamit ko. Wala naman akong ano eh. Lahat naman ang binigay mo sa akin, gamit ko.
May S M Advantage.
Alam, gulo ng buhok ko. Parang bigla ako na-haggard, magbabayad lang ako.
Advantage card daw. Ay.
Walang advantage yan. Take advantage meron. Paano po yung total?
twelve thousand po, three hundred ninety-seven point fifty centavos.
O, kaya mo na yan. May smack ka naman eh.
Uy, <laughs> magkaki. Pinans na yan ni ma'am. Wala akong pang...
Ba't ganun? Ba't kanina, sabi ko, ba't hindi mo paggawin dalawa? Kasi dalawa mo bet, di ba? Ba't napangiti ka? Ba't napangiti ka?
Saan?
Ba't hindi ka, ba't hindi mo sinabi sa akin na hindi, isa lang bibilin ko eh. Ba't, ba't napangiti? Ang ganda ng ngiti mo. So, alam, ayun na yun eh, no? No? No?
<laughs> Budol.
Diba? Kailangan ba yung ano, S M Advantage?
Opo, ma'am.
Oo. Oh. Magkano ulit eh?
twelve thousand three hundred ninety-seven
Wala, ang bait naman ni Jerry White. Ang bait.
Oh, gusto mo sa'yo na yung sukli eh.
<laughs> Wala sa kuli yan. Buo yan eh.
Ba, ikaw yung lalaki. Kunyari, ikaw yung magbabayad kasi ikaw yung lalaki eh. Kunyari nga ikaw eh. O, go.
Ay, magka-, magkano po?
twelve thousand.
twelve thousand po, three hundred ninety-seven point
Oh.
twelve thousand.
fifty centavos.
Kunyari.
One, two, pwede two na lang. Saka nine, ten. <laughs>
I received thirteen thousand.
Dapat pala, pag magkikita tayo, dapat pag magkikita tayo, hindi sa mall.
Hmm. Saan?
Sa mga kainan lang. Kakaiba kasi pag sa mall eh, no?
Ay, di ba? Pag nag, oh, pagkatapos kumain, syempre kailangan mo mag, magtagtag, kailangan mo magpababa ng kinain.
Tagtag. Tagtag.
Eh, natsyempo lang kasi may nakita ako.
Ah, ganun pala yun. Mm, okay. Galing mo.
Thank you. Oh, ganda-gandang cute-cute mo. <laughs>
Change po, six hundred.
Oh, nahiya ka pa. Isuklay, kunin mo na. Nahiya ka pa, oh.
Uy! May panggasolina ako pauwi.
Thank you so much po.
Hala, akin 'to. Hala.
Baka mo. Baka mo.
Hala, may sukli pa ako.
Amin na, nakaka- nakakahiya naman sa'yo. Sige, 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 sige.
Ako na, nakakahiya.
Sige, okay lang, go.
Nakakahiya naman.
Sige na, go. Sige.
Ayun na.
Sige, ako na magdadala, sige.
<laughs> Bakit malungkot ang cherry white niyo? <laughs> Aray ko, ayoko na.